Te, laman tapa ako, Tyron. No, laman tapa ako. Taka tagay taka yung agwan ini, ternay de ini. Kaya ni truck ni, produk tau ini. Kargado na, hamlaw yung truck bose ini. Talaga. Tidak. Lamang tapaw. Oh. Oh. Ang so, balik no saan man, di ba Mangga nik pano, anan sa iyawan deh.